Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga robot animal sa ating planeta na sa sobrang ganda ng pagkakagawa ay aakalain mong tunay at totoong nabubuhay na? Kaya mula sa langgam na ginawang robot hanggang sa robot na kayang magbago ng ekspresyon ng kanilang mukha ay pag-usapan natin ang sampung nakakamanghang robot na hayop na hindi makakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Bionic Ant. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga langgam ang isa sa pinakamasipag at organisadong trabahador sa lahat ng nilalang sa ating planeta. Na maniwala ka man o sa hindi ay naging dahilan para magkaroon ng mga proyekto ang mga eksperto kung saan nagdisenyo sila ng mga robot na kikilos na para bang mga ito. Na ayon sa kanila ay makatutulong daw upang makagawa tayo ng mga robot na ating magagamit sa paggawa at pagpapatayo ng mga gusali at iba pang mga istruktura. Sa pamamagitan daw ng teknolohiya sa larangan ng bionic ay mas mapapalakas ang kapabilidad at kakayanan ng mga bionic ant kumpara sa mga ordinaryong langgam na hindi maitatangging sadyang makatutulong upang mas mabilis nilang magawa ang kanilang nakaatas na mga gawain. Number nine. Crabster C R two hundred. Alam mo ba na mayroong dinisenyong robot ang mga eksperto kung saan hindi lamang nito kayang tumakbo kahit sa ilalim ng tubig, kundi mayroon din itong itsura na parang ang isang dambuhalang alimango? Ang robot na ito ay ang Crabster C R two hundred na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking underwater robot sa lahat na may kakayanang mapatakbo kahit pa sa pinakamalalim na parte ng ating karagatan, kung saan sa dalawat kalahating metro daw nitong sukat ay talag namang hindi ito madaling aatakihin ng kahit na anong nilalang sa ilalim ng tubig. Kilala din ang Crabster C R two hundred sa kanyang matibay na pangangatawan na nakakatulong daw upang makayanan nitong makatakbo kahit pa sa pinakamalalim na parte ng karagatan kung saan mayroong malakas na pressure na madaling sisira sa ordinaryong mga robot na nagpapakita lamang kung gaano ka-advance ang pagkakagawa sa alimangong robot na ito. Number eight. Petoy Nibble. Sadyang napakaraming rason kung bakit marami sa atin ang hindi kayang magkaroon ng alaga, kagaya na lamang ng allergies o hirap sa pinansyal para maalagaan ng mga ito, na naging dahilan para sa pagkakaimbento sa Petoy Nibble, na isang robot na pusang nakaprogram upang sundin ang kahit anong gustong gawin ng kanilang amo, kung saan sa cute nilang itsura ay talaga namang hindi maitatanggang perpekto silang substitute para sa totoong mga alagang pusa. Ang baterya ng Petoy Nibble ay may kakayanang magtagal sa loob ng isang oras na sinasabing sapat na para ma-enjoy ng mga amo nitong makipaglaro sa kanilang alaga, kung saan sa halagang dalawang daan at limampung dolyar o kung sa pera natin ay halos labing tatlong libong piso ay maaari ka na raw makabili ng ganitong kakaiba ngunit nakamamanghang alagang pusa. Number seven. Mini Cheetah.
Sigurado akong pamilyar na tayong lahat sa kaalaman na ang mga cheetah ang pinakamabilis sa pagtakbo sa lahat ng hayop sa ating planeta. Pero alam mo ba na mayroong naimbentong robot ang mga eksperto na sinasabing inihubog daw sa hayop na ito? Ang robot na kung tawagin ay mini cheetah ay talaga namang mayroong itsura na sadyang nalalayo sa totoong mga cheetah. Ngunit iba man ang pisikal na anyo nito ay halos kapareho na daw ng mini cheetah ang kapabilidad ng totoong hayop, kung saan matapos ang mga testing ay kinakaya niyang tumakbo sa bilis na siyam na milya kada oras na talaga namang mabilis kumpara sa ibang mga robot na kaya ring tumakbo, kung saan mas lamang din ang robot na ito dahil sa kanilang kapabilidad na suriin at mag-adapt sa kanilang paligid, na makatutulong daw upang malagpasan, matalunan o di kaya maiwasan nila ang mga balakid na maaaring makasalubong nila habang sila ay tumatakbo. Number six. Bionicopter. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na hindi lamang mga langgam ang insektong nagawang gayahin ng mga eksperto gamit ang teknolohiya ng bionic, kundi pati na rin ang mga lumilipad na insekto kagaya ng mga tutubi? Ang robot na kung tawagin ay Bionicopter ay nakadisenyo katulad ng isang dragonfly, kung saan dahil sa magaan nitong katawan na sinasabing umaabot lamang sa bigat na one hundred grams ay talaga namang madali nitong mapapalipad ang kanyang katawan gamit ang kanyang pakpak na makikitang pumapagaspas pa na parang isang totoong tutubi. Ang Bionicopter ay kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking lumilipad na robot sa lahat, kung saan dahil sa nakadisenyo ito nakagaya sa mga tutubi ay mas madali silang nakakakilos sa himpapawid na talaga namang nagpapakita kung gaano sila kalamang sa paglipad kumpara sa mga laruang helicopter o mga drones. Number five. Scorpion Hexapod. Sa dinami-rami ng maaaring gawing disenyo sa pagbuo ng mga robot ay talaga namang nakakagulat na pinili ng mga robotics students mula sa bansang Belgium ang Scorpion bilang basehan ng kanilang ginagawang proyekto, kung saan mapapansin na kagaya sa hayop ay meron ding panipit at mahabang buntot ang robot na ito na maniwala ka man o sa hindi ay kaya daw nilang gamitin upang atakihin ang kahit na sino o anong nakaprogram sa kanila. Dahil mas malaki ang pangangatawan ng robot na Scorpion na kung tawagin na Scorpion Hexapod ay makikitang mas dambuhala din ang buntot at panipit nito na hindi maitatangging kahit pa walang kamandag ay talaga namang makapagdudulot ng peligro sa kahit na sino pang matamaan. Number four. Robot na pating. Matapos ang robot na Scorpion ay talaga namang makikitang walang takot ang mga eksperto sa disenyo ng kanilang mga robot. Dulot na gumawa rin sila ng isang robot na mayroong itsura na para bang isang pating na sinasabi nilang makatutulong daw upang mas mapadali ang pag-iimbestiga natin sa ating karagatan, sa kadahilanang dahil sa hugis ng robot na ito ay madali at mabilis nitong nalalangoy at nalilibot ang ating karagatan. Ang robot shark ay sinasabing nakadisenyo upang maging search robot sa ating karagatan, ngunit maaari din itong gawing transportasyon ng mga taong nagnanais na libutin ang dagat.
Number three. Robot Snake. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na sadyang napakaraming mga disenyo ng robot ang nakabase sa mga mapanganib na hayop, kung saan maliban sa RoboShark o Scorpion Hexapod ay meron ding ginawang robot na kahit pa nakabase sa nakapangingilabot na nilalang ay sobrang laki raw ang matutulong sa marami sa atin. At ito ay ang mga robot snake na dahil sa malambot nilang pangangatawan na kagaya sa mga ahas ay madali nilang mapapasok ang masisikip na mga espasyo na magiging dahilan para maimbestigahan at masuri natin ang mga lugar na ito. Ang mga robot snake ay makatutulong din daw upang madali at ligtas nating matulungan ang mga taong naipit sa mga gumuhong gusali, kung kaya't hindi na raw natin kakailanganin pang magpadala dito ng mga rescuer na naglalagay din sa kapahamakan sa taong nagliligtas. Number two. Robot Dog. Sa paglipas ng mga panahon ay mas lalong nag-i-improve ang ating teknolohiya na talaga namang maipapakita sa robot na ito na kung tawagin ay Aibo, na isang asong robot na nakadisenyo upang maging alaga ng kahit na sinong tao, kung saan sa cute nitong itsura at pagkilos na para bang isang tunay na hayop ay talaga namang hindi na tayo dapat magulat pa kung isang araw ay sadyang sumikat ito para sa mga taong hindi kayang mag-alaga ng totoong aso. Si Aibo ay nagmula sa kumpanyang Sony, kung saan sinasabi na kung full charge ang kanyang baterya ay pwede natin siyang maging kalaro sa loob ng dalawang oras. At dahil ang robot na ito ay kayang matukoy at maalala ang itsura ng kanilang amo, ay pwede din daw silang tumahol at gumawa ng ingay kung sakaling may lumapit sa kanilang hindi nila kilala. Kung saan dagdag pa sa kapabilidad nilang iwagayway ang kanilang buntot, ay talaga namang makikita kung gaano na sila kalapit sa pagiging isang tunay na aso. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang disenyo ng robot na ito na kung tawagin ay Robot Panther. Na maniwala ka man o sa hindi ay maaaring ginagamit na raw ng mga eksperto sa kasalukuyan. Dulot ng mata ng robot na ito ay mayroong kamera na nakatutulong upang maobserbahan at makuhanan nila ang mga kaganapan sa ating kalikasan na sadyang makatutulong para malaman natin kung paano ang natural na pamumuhay ng mga nilalang sa ating planeta. Number one. Robot Horse. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong inimbentong robot ang mga eksperto na maaari raw bumago sa uri ng transportasyon ng mga tao sa hinaharap? Ito ay ang mga robot horse na sinasabing may kamera at sensor daw sa kanilang mga mata na makatutulong upang madetermina nila ang kanilang paligid na nagiging dahilan para madali nilang maiwasan ang mga balakid sa kanilang dinadaanan at matukoy nila ang direksyon ng kanilang pupuntahan na para bang isang tunay na kabayo. Dahil sa A I daw ng robot na ito ay meron din silang kapabilidad na magbago ng ekspresyon sa kanilang mukha na para bang isang buhay na nilalang na nagpapakita lamang kung gaano na tayo ka-advance sa ating teknolohiya kung saan para bang kaya na nating gumawa ng isang bagay na tila ba isang totoong buhay na nilalang.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa paglipas ng mga taon ay mas lalong nag-a-advance at umaasenso ang teknolohiya ng ating planeta, kung saan kasalukuyan na natin kaya ang gumawa ng mga robot na tila ba isang tunay na nabubuhay na nilalang na nagpapakita lamang kung gaano nakahusay ang ating planeta sa paggawa ng ganitong mga bagay na patuloy na nag-i-improve sa susunod pang mga taon. Kaya para sa'yo, alin sa mga hayop na robot na ito ang tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat at gusto mong alagaan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.